Ay, shit, holy moly. Hello, nagbabalik ang NG Reaction. Welcome sa ating munting channel. Ngayon, magre-react tayo part 3 ng Multo sa Japan. So, wag na natin patagalin. Banatan natin to. Let's do this! Ito, panoorin nyo, nakakatakot to guys. Marami pa rin hindi naniniwala eh. Maraming naniniwala, nakaranas na, marami pa rin hindi. Sige, yung mga hindi naniniwala, panoorin nyo to guys. Ayun, nahulog yung lalaki. Nahulog sa may bangka. Ay, shit, holy moly. Nakita yung mukha. Grabe. Sheesh. Ah, may inayos yung ano, lalaki sa may rubber boat nila. Ayun, bigla nahulog. Ayun, tingnan nyo ah. Yung lalaki nahihirapang ano, umakyat sa may ano, bangka nila. Tingnan nyo mabuti. Parang hinihila siya pababa eh. Tingnan nyo. Yun. Oh. Oh my goodness. Ah, kaya pala nahirapan. Eto guys ha, tingnan nyo ha. Tingnan nyo yung mukha ng babae, kulay puti, di ba? So kung scripted yung eksena na yan, foundation niyang nasa mukha ng babae. Kung foundation yan, burado na yan kasi nasa tubig sila eh. Gets nyo yung ibig kong sabihin? Oh, legit to, totoo to.
Alangan naman maglagay ng ano, pintura. Itong pangalawa, nakakatakot din to. Nasa apartment sila kumakain. Tapos may kumakatok. Malalakas na katok eh. Yung katok, walang tigil. Katok ng katok. Yan, di na sila nakatiis. Gusto nila lang tignan kung sino yung kumakatok. Nako guys, nakakatakot to. Panigurado. Paano na lang kung mag-isa mo sa kwarto tapos ganyan na may kumakatok? <laughs> Mabuti dalawa, may kasama nga siya eh. May magkasama silang dalawa eh. Sabi nila, tignan natin. Yan na. Uy, ano yun? Parang mahaba yung buhok eh. Tapos may sungay.
Nakita nyo yun? Parang may sungay na kulay puti tapos mahaba yung buhok. Kaya nagtumakbo ulit sila sa ano eh, sa apartment nila. Takot na takot. <laughs> Yun oh. May sungay eh. Marami akong nababasa sa comment section ko na marami raw bad spirit sa Japan. Ewan ko kung totoo ah, pero nakaranas kasi sila ng mga ganyang eksena eh. Ako sa totoo lang, ako hindi pa ako nakaranas. Pero syempre, sa mga kwento ng mga nag-comment na nakaranas daw, eh, naniniwala naman ako sa kanila. Siyempre, meron ding hindi naniniwala. May sungay eh. Tapos parang ano, nakatayo na may sungay, mahaba ang buhok. So ayun yung part 3 natin ng multo sa Japan. Sana nagustuhan nyo. Sana natakot kayo. Kung meron kayong suggestion, open yung space natin sa comment section. Credit nga pala yung video na to kay Miss Hinsi sa kanyang YouTube channel. NG Reaction, thank you for watching. See you in my next video.